So ayun, good morning. Nandito na po kami ngayon sa pupunta namin sa pier. Pier ng
Radyo mo.
Pier ng Mabini.
Hey!
Pier ng Mabini. So ayan.
Radyo mo.
Apo, So ayan, nagagayak lang kami ng mga dadalhin namin para tatawid kami sa bangka. Sasakay na kami sa bangka. So ayan mga idol, samahan niyo kami sa pag ano namin, sa pag-hiking namin ngayong araw. So ayan, tara, let's go. Yun, so bali dito kami babayad ng pamasahe namin. So pamasahe sa bangka. Yung kasama natin dalawa.
Yung mataas sa bundok na yun, yun yun.
Yung mataas sa bundok na yun.
Ah, yan, oh. Ayun yung isang bundok yung tinatawag namin isla Sombrero. Teka, yung bilog na gano'n, yun, oh, yun.
Ah, yung nasa dulo, pinakadulo sir. Oh, yung bilog. Oh. Yan pala yung sinakyan namin na Roro mga idol. Oh, yan. Laki. Abang ulit po kayo sa next vlog natin mga idol. So yan, nag-uusap yung tatlo kasi <clears throat> pinag-uusapan nila kung saan tayo dadaan. Tatlo natin kasama. Kasi ito na yung si Kuya na yung sundo natin. Yan. Yun oh. Yan mga idol, naglalakad na kami ngayon. Mga kasama natin nandito sa unahan. Ayan. Papahinga muna at bago dumakyat. Nga pala dito malaking puno, yan oh. Puno ng mangga. Ayan oh. Tapos meron pa dito, ayan oh, puno ng mangga. Yan. Laki ng puno ng mangga dito. So pahinga muna tayo ng konting oras.
Ang taas ng ahon. Grabe taas. Tapos maraming ano, mga puno.
Alam mo sa patag ha. Pari ka.
Ang laki ng saging.
Pababa na ba?
Ayun oh. Ang laki ng buwig. <laughs> Yan, medyo may mataas ang bato. So yun mga idol, dito yung mataas na yung ahon dito. Ayan. Oh. Medyo mahirap ng ano, mahirap ng maglakad. Dahan-dahan lang ang lakad namin dito ngayon. Kasi talagang matarik na. Tapos pahinga muna dito. Yan. Saglit.
Ito na to kami pagdating sa taas.
Pagod rin yung mga kasama natin. Oh.
Dami saging, oh. Yeah! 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 <laughs> Uy, ano ka? Time out.
Time out.
May time out ah.
Let's go. Sige, lakad ulit. Lakad ulit sila oh. <laughs>
Kala ko ahon na.
Taas. Ay, yan, nakatukod na. May tukod na. Ayos ang trail. Konti na lang daw yung lalakar natin. Makarating na tayo sa taas. <clears throat> So ayan, konting ano na lang, konting kimbot na lang. Makarating na tayo sa taas. Konti na lang. Oo. Mabilis, mabilis. Mabilis yung taga-salo. Nasalo agad.
Oo nga, pahinga.
Hopya. Tingnan mo na. Kaya pa?
Pahinga.
Dahan-dahan lang at matarik ang daan.
Papak ka lang sa unahan ng bato.
Yan. Dito.
Ahoy!
Hiking pa.
Ito, para makasandal ka.
Hiking pa more. Ayos. So yun mga idol, malapit na kami kasi nakita na namin yung ano. Ito na yung bato oh. Ayan na. So malapit na, konting ano na, konting kimbot na lang, malapit na. Makarating na tayo. Ayan. Ito na, malapit na makita ang ibabaw. Ah. Ito na. Yun. Dito na sa kugunan. Ah, doon.
Doon na. Doon na lang akitin natin.
Dito dati pa ganun.
Ano lang.
Woo. Ang ganda ng view. Kitang kita. So yun, nandito na kami sa taas mga idol. Ayan. Nakaakyat din kami sa taas, pinaka tuktok ng ahon ng bundok. So kaunting lakad na lang, makakarating na tayo dun sa mag-asawang bato. Yan. So kaunting kimbot pa mga idol, mararating na natin yung ating destinasyon, no.
Baka may makakasama ulit tayo. So marami tayo sa mga susunod na hiking natin. So ngayon, bali tatlo lang kami, tapos yung tour guide namin, yung pamangkin ni Sir Kaluyan. Ayan, bali apat lang kami ngayon.
Sombrero!
So yun mga idol, nandito kami sa taas ng ano, mag-asawang bato dito sa Tuktok.
Hallelujah!
So yan ang view mga idol, oh. Napakaganda ng view dito.
Puro ano, nuts.
Ayan, oh. So bali ngayon
Ingat ha.
ano na, maano na ang pag. Ayan, lumabas na yung pag, ang kapal ng pag, kaya
Hamog na.
Hamog na.
wala na, hindi na makita yung ibang ano, yung ibang mga bundok sa dulo, wala na.
Hindi na namin makita yung paligid. Ano pa lang to? 1:00 ng hapon. Inabot kami ng fog.
So ang kapal ng pag, yan, wala na makita.
Dito kami, nasa tuktok na kami. Ito yung mag-asawang bato.
Halos puro usok na lang yung nakikita dito.
Ayan. Ikot.
Ayan.
Ayan na ang hamog. Ayan na ang hamog.
Ayan na ang hamog, oh.
Ayan na ang hamog.
Ang kapal na ng pag.
Ayan na ang fog. Ayan na.
Ayan, nakita naman sa video, oh. Umuusok na, oh.
Umuusok na.
Ang lakas ng usok.
Sorry.
Ibig sabihin mataas ang elevation nito.
Ayan, oh.
Oo.
Ayan, kapal ng pag doon sa baba, oh.
From sea level.
Ayan, oh.
Taas pala ng elevation nito.
Tapos ang taas na ng bato. Ayan, taas ng bato.
Ingat ha.
Tapos dito kami dumaan kanina sa ano yan, sa gilid na yan. Diyan kami dumaan paakyat dito sa taas. Ayan, oh, yung dinaanan namin.
Ayan na. Baba na tayo. At ano?
Dito kami sa...
Malakas ang
Teka muna, inahanap ko yung camera, nawawala. <laughs> Huwag kong takpan. Okay lang.
o tumapon.
Sama.
Oh, oh, oh.
Sama pa, sama.
Oh.
Dali.
Ayos.
Dali.
Ayos.
Dali.
Tinola sa bundok.
So ayan, good morning everyone. Kami bale pauwi na kami ngayon. So tapos na kami magcamping. So uuwi na po kami mga idol. Pero maliligo muna kami sa baba sa dagat. Yan, maligo muna kami doon. Bumaba kami ngayon kasi para makaligo kami, tapos mga after lunch, uuwi na kami ng Manila. Balik ulit kami ng Manila. So yan, pababa na po ang mga idol na nagcamping dito sa Mag-asawang Bato.
Sa lupa lang apak mo pare.
So salamat po sa aming tour guide kay Brian. Yan. Hindi kami iniwanan dito sa sa aming pinuntahan, no. So dahil first time ko mga idol makapunta rito, eh sobrang nag-enjoy ako sa ginawa namin dito, sa aming pag-stay dito. At saka sa mga view na napakaganda rito ng view. Sobrang na-enjoy ko po yung pagpunta rito ngayon. Kahapon, tapos hanggang ngayon po sobrang nag-enjoy po. Napakaganda ng ano dito, napakaganda ng view. Wala tayong masabi sa view dito, napakaganda talaga. Ayan oh.
Tumapakan.
Yun, ito na mga idol, ang ganda ng view dito oh. Napakaganda ng view.
No, step yes.
Pag lumilingon ako sa iba, putang ina. Ano ko, putang ina. Hindi kahit ko. Hindi, diretso na naman ako. Yun.
Ito yung matarik eh.
Yun na.
Side view, side view lang.
Yan.
Whoop!
Hop, hop. Yun, bagsak.
Hayop naman ang TV mo.
Titignan mo kasi.
Bangon uli.
Bangon. Para bang tao dito, para kasi Manny Pacquiao.
Oh, pag bumagsak, bangon.
1, 2, 3!
Pagbilang, bangon eh.
So yun, nandito kami ngayon sa ano, sa beach. Dito sa Masasa Beach. So yun po yung ano, yun yung view dito, ang ganda ng view dito. Bali doon kami galing sa bundok na yun, doon kami nagano kahapon sa taas doon. Tapos siyempre bumaba na kami ngayon kasi maliligo kami ngayon. So dito na kami ngayon pupunta sa ano, sa Masasa Beach. So maliligo muna tayo mga idol, kahit mga 2 hours siguro maliligo tayo dito sa baba para makapagbanlaw tayo, no? Para naman mawala yung ano, yung ating sakit ng katawan sa pag-akit kahapon. So maliligo muna kami mga idol para mapresko yung pagbalik natin ng Manila, no? So ayan, abang po kayo ulit sa mga next video natin mga idol. So ang ganda ng view dito mga idol, oh. Lalakad muna kami papunta sa dagat. So maglalakad tayo doon sa ano, sa ayan, kung nakikita niyo yung ano, spillway. Spillway dadaanan natin papunta doon sa ano, sa dagat. So yung mga kasama natin nasa unahan. Mainit.
Ayan, dito sila.
Palayan yung ano, palayan yung dadaanan natin. Sa may gitna tayo ng palayan dadaan. Tapos yun, ang ganda ng view sa taas, eh. Hanggang dito na lang siguro yung vlog natin, no? So maraming salamat po sa lahat ng sumuporta at susuporta sa video na to. So maraming salamat mga idol, and see you next vlog ulit mga idol.